Hey guys, may bisita tayo. Si ating tiyuhin.
Taxi driver ako. <laughs> Saan kayo, ma'am?
Oh, wait. Fake taxi ba to?
Ha?
Fake taxi ba to?
Ala, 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 ala.
Fake taxi yan, oo.
Fake taxi. Fake taxi daw.
Guys, tandaan niyo may-ari ng fake taxi. Ito, oh. Yeah, yeah, yeah.
Bakit?
Nanonood ka ba nun? Aha.
Fake taxi. Patay tayo dyan.
Nakikita mo lang.
Patay tayo dyan.
Guys, nandito tayo sa fake taxi.
Wala akong taxi ngayon.
<laughs> Ah.
May, may time kami ni Vanessa para sa isa't isa lang. Yung, yun yung masasabi ko sa'yo, Nars. Hindi, hindi lang yan ngayon, pero Vanessa,
Punta tayong Batangas. Taga Batangas yan eh.
Vanessa, magkakaroon tayo ng time. Bibigyan kita ng time.
Ba't ka nakapantulog ngayon? <laughs>
Ganito kasi, Nars. Matagal na namin gustong mag-collab ni Vanessa.
Oh.
Kaso, Vanessa, si Vanessa bahala mag-set ng time.
Eh, wala kang time eh. Labas mo yung bago mong kotse, di ba yung bago ang kotse? Baka masira.
Meron, dala ko ngayon.
Yan.
Nars, ito, ito lang naman masasabi ko. Itong video, itong mga ginagawa ko sa kanila, kumbaga, dahil kaibigan, wala hindi naman tayo kita na malaki dyan eh.
Para, para ka din yung mga kilala kong gumagawa ng poverty porn eh. Pinagkakitaan mo. <laughs>
It, it, ito, give, give and take kami ng mga models.
Ay, hindi, hindi, hindi. Ah, ah, give and take.
Oh.
O, tatanungin natin si Vanessa. Ah. Ano daw yung ginib niya sa'yo, Vanessa? O, hindi makasagot.
Wala pa.
O, wala. O, o wala.
Wala pa nga. May, may, may time kami ni Vanessa sa isa't isa.
Saan ka magsasabi ng give and take? Sabi niya, ano sabi mo? Wala pa. O, wala pa.
Malapit-lapit na.
Ito pa hawak ko ng phone na yan.
O, kita mo.
Oh?
Pagkain.
Ano na, ano daw?
<laughs>
Buti ikaw nagbibigay.
Hindi. Dinadala ka lang ng sa pagkain-pagkain yan.
Eh, ganun kasi love language ko. Mga ano, hindi ako na, hindi ako nakakuha ng salapi.
Punta ka lang. Pero guys, aba abangan nyo yung collaboration namin ni Vanessa, uh, YouTube, di ba? Mag-open si Vanessa ng hindi, para
Mahal T F niyan. Kaya nga kung hindi ko makuha yan, ang mahal ng T F eh.
sa kanya nga, sa kanya nga yung page yung i-upload yung mga videos.
Kaya nga hindi ko siya makuha, mahal ng T F niyan.
Kaso, ah uh, guys, hintayin nyo lang, wala pang time si Vanessa, medyo busy pa ngayon. Aabot tayo dyan, Vanessa, di ba?
Tingnan mo, tingnan mo pagkatapos mo mag-viral ng video mo, bibili na naman sasakyan yan. <laughs>
Oy, hulugan nyo na, hindi nyo bili.
Ha? Kinuha mo, yung pang down, kinuha, kinuha niya sa inyo, pati pang monthly nun.
Hulugan nyo.
So, <laughs> mukhang malaki yata bigay sa Corsa.
Ah, ah, ah. Ah, Corsa? Oh, wala na ako doon.
<laughs> Wala ka na.
Pero shoutout dyan sa Corsa kay Boss Andrew.
Hindi mo ba kami namimiss? Ano ba kasing ginawa mo?
Namimiss ko yung mga tropa. Hindi, wala na kasing motor. Kaya anuin ko pa yung Corsa. Wala man akong motor.
Ah, hindi ka na nagmamotor.
Yes.
Sana all. Ako doon na ako sa ano, sa isa.
Baka, baka tutok na tutok naman yan sa mga, ano ko, sa mga course ko.
Hindi. Hindi, ang kinis mo nga, oh.
<laughs> Kinis mo. <laughs> Oh guys, ito pala mga model na yung mga bata, mga bata pa to sila eh.
<laughs>
Ah, eh, huwag na natin i-age reveal si Vanessa.
Pero ngayon ko lang nakita yung si Vanessa, oh. Medyo balbunin pala siya.
Visit ka!
Hindi, <laughs> hindi ko pa siya nakita na ganyan, pero first time ko.
So dito pala kami sa may ano no.
Hindi ka, di, nakaupo ka kasi, di ba pag nakatayo, kausap kita, mukha. Parang ngayon, parang pag gano'n, ah, okay.
Ito. Madami talagang nakikita tong tito mo, Vanessa.
Observant tayo. Tandaan mo yung, humingi ka ng ano, pag, di ba, nag-viral. Kahit mga twenty percent, pwede na yun.
Pwede.
Panggas, ganyan, panggas. Kaya pambiling ano,
Ano, Vanessa?
Pag-uusapan.
wala eh.
Mag-usap na lang kami, guys.
Kahit pang panggawa lang nung daliri niya, oh.
Hindi, nurse, marunong ako mag-manicure, pedicure. Marunong ako gumawa nito.
Pang ano, ano tawag dyan, yung niluluto, ano, di ba?
<laughs> Aswete.
<laughs> Yung ginaganon, yung iniinit, di ba ginaganon pa yun sa U V? Di ba? May ganon. Oo, kita mo? Alam na alam ko sila.
U V rayon papatuyo.
Ikaw ba taga Ceylon ka ba?
Hindi.
Ha?
Wala akong brand.
Vanessa, anong waistline mo ngayon? twenty-three? twenty-eight? Sexy pa rin.
Ako na waistline ko, tanongin mo.
Anong height mo? five seven. Eto four one. <laughs>
four four one. <laughs> five five lang.
Ah, five five ka? Sa'yo ba tong sasakyan? Kung makaupo ka, kala mo sa ito ah.
O bakit? Pinahiram ko dito.
Ha?
Pinahiram. <laughs>
Pinahiram, pumayag? <laughs>
Okay. <laughs>